Papala, eh! Ito niyo yung category, boys and girls.
Oy, 0.5, 0.5. Hello, ako si Teacher Jubel. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay huwag kang kalimutang i-like, share, subscribe, and follow my channel para updated ka sa aking mga kaganapan, kalokohan, achievement, at kaek-ekan sa buhay. At kung nagustuhan mo ang video ito, ay pwede kang mag-iwan ng comment sa comment section below. And of course, makikita mo dito sa video ito ang awarding ceremony last RAAM 2024, kung saan nabanggit ko na nga sa aking mini vlog na apat sa ating mga atletang manlalaro ang dediretso sa palarong pambansa. At alam niyo ba na ang palarong pambansa ay isa sa mga inaasam-asam ng mga atletang manlalaro at napakaswerte ng aking mga atleta kung saan apat pa sila, no? At swerte kami this year. Pero alam niyo ba na lagi namin sinasabi sa mga bata na huwag lalaki ang kanilang ulo anumang tagumpay na nakuha nila dahil nga ang nagpapakumbaba ay tinataas at ang nagmamataas ay ibinababa. So, kailangan pa rin kasi nilang mag-aim ng more achievement, kailangan pa rin kasi nilang palakasin ang kanilang mga sarili, no? At isa sa mga aking tinitingnan kapag pipili ako ng mga manlalaro ay kung may respeto, disiplina, marunong ba siyang makinig sa mga sinasabi sa kanya ng kanyang coach, ng kanyang mentor, ng kanyang trainer. Kasi sa totoo lang, ang tagumpay hindi lang naman natin makakamit ng sa sarili lang natin. Nakakamit natin ito dahil mayroong mga tao behind our success. At sa laro, syempre ito yung coach, ito yung trainer, ito yung mga mentor, ito yung mga magulang, ito yung mga guro na sumusuporta sa'yo. So kung habang lumalaban ka, nandyan sila sa likod mo. Umaalalay at sinishare ka silently, no? And of course, lagi kong rin namin sinasabi sa mga bata na kailangan pa nilang mas pagbutihin. Kung ngayong nakarating na sila sa palarong pambansa at lalaban na sila, mas mag-aim pa sila before. And always think zero. Kasi kapag inilagay natin sa isipan natin yung mga tagumpay, hindi na tayo mag-a-achieve more. At saka dito sa video na to yan, makita niyo naman may isa kaming mga atleta manlalaro na nagbigay ng bulaklak sa kapwa atleta. At isa din sa sinasabi nga ng aming mayor, si Mayor Dennis Tenhain, na isipin natin na hindi natin kalaban yung ating kalaro, kundi kaibigan natin sila. At the end of the day, after ng fight, tinuturuan naming makisalamuha ang aming mga atleta sa iba't ibang manlalaro sa iba't ibang division para mas makakilala pa sila, magkaroon ng engagement, and of course, syempre, it's part of their childhood life. Pero during game, hindi ko sila pinagse-cellphone, no? Meron kasi kaming rules na kapag 9 o'clock bago matulog, kailangan nakasurrender ng phone. During the game, kinukuha namin yung cellphone and binabalik lang namin ito after the game. Pero syempre, ginagawa namin ito para mas makapagpahinga sila mabuti, no? Kasi kung magsi-cellphone sila, hindi mapapahinga ang kanilang katawan at hindi rin mapapahinga ang kanilang utak. So, we always tell them that we do this, okay, because we love them.
At muli, panatilihin nating masaya at positibo sa buhay.